Tuklasin ang makapangyarihang pagbabago ng panalangin sa madaling araw. Sa video na ito, susuriin natin kung paano ang paggising sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga ay maaaring isang banal na tawag. Sumali sa amin sa isang makapangyarihang panalangin na nag-ugnay sa iyo sa presensya ng Diyos at naghahayag ng mga agarang mensahe para sa iyong buhay. Maghanda upang tumanggap ng direksyon, kaliwanagan, at espiritual na pagbabago. Huwag balewalain ang senyales na ito. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga inspiradong panalangin at mga sandali ng pananampalataya. Ang paggising sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga ay tila isang pagkakataon lang. Nakakainteres kung paano ito nangyayari sa ganitong oras, hindi ba? Naisip mo na ba kung ano ang maaaring ibig sabihin nito? Hindi natin pinag-uusapan ang isang bagay na random, kundi isang bagay na maaaring malalim na nakaugnay sa iyong relasyon sa Diyos. Posibleng sinusubukan niyang tawagin ka para sa isang espesyal na sandali, isang malapit na pagkikita sa isang oras na ang lahat sa paligid ay tahimik. Naranasan ko na ito at sa matagal na panahon, hindi ko ito naintindihan. Nagigising ako, tumitingin sa orasan at naiisip, ah, isa na namang pagkaabala sa pagtulog. Pero nag-umpisa itong mangyari ng mas madalas, palaging sa partikular na oras na iyon. Dito ko napagtanto, sinusubukan ng Diyos na sabihin sa akin ang isang bagay. Naramdaman mo na ba ito? Yung pakiramdam na may higit pang nangyayari, bukod sa basta lang nagigising ng walang dahilan? At kung ang mga paggising na ito ay paraan ng Diyos para makipag-usap sa iyo dahil sa araw, abala tayo masyado para makinig. Naisip mo na ba na ito ang tanging oras na mayroon siya para sa iyo? Ang katahimikan ng madaling araw ay lumilikha ng perpektong kapaligiran upang marinig ang kanyang tinig. Hindi mo ba nakikita na tila lahat ay mas maliwanag sa mga sandaling ito? Sa Biblia, makikita natin ang mga pagkakataon kung kailan pinili ng Diyos na makipag-usap sa mga panahong tahimik, sa mga oras na hindi inaasahan ng sinuman. Napansin mo na ba kung paano ang Diyos ay nakikipag-usap sa mga pinakabihirang oras? Naranasan mo na bang sa mga pagkakataong lahat ay tila tahimik at kalmado, may nararamdaman kang bigat sa puso, parang sinusubukan ng Diyos na lumapit? Marahil ito ang dahilan kung bakit ka niya ginising sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga. Hindi ito aksidente. Mayroong espesyal na bagay sa madaling araw. Ang mga abala ng araw ay tapos na, ang mga alalahanin ay natutulog, at ang katahimikan ay nangingibabaw. Napansin mo ba na tila nawawala ang mga sagabal? Ako mismo, kapag nagsimula akong manalangin sa oras na ito, nakakaramdam ako ng kakaibang kaliwanagan.
Parang lahat sa paligid ay nakapause at naiwan na lang kami ng Diyos. Naranasan mo na ba ito? Marahil gusto niyang magsalita ng malalim na bagay, isang bagay na sa ingay ng araw, hindi mo maririnig. Nang tawagin ng Diyos si Samuel sa gabi, naghintay siya hanggang lahat ay tahimik. Maaaring naghihintay siya ng parehong sandali sa iyo. Naisip mo na ba kung bakit pipiliin ng Diyos ang madaling araw? Sa oras na ito, ang ating isipan ay mas bukas, mas handa sa kanyang nais ipahayag. Nakakainteres na pinipili ng Diyos ang perpektong oras upang lumapit. At ano kaya ang kanyang sinusubukang iparating sa iyo sa mga paggising na ito? Naranasan ko na rin ito, paggising sa oras na ito at iniisip na ito ay simpleng insomnia o pagod ng katawan. Pero nang nagsimula akong mag-focus, napagtanto kong higit pa ito kaysa sa isang pagkaabala sa gabi. Naramdaman mo na bang may di pagkakaunawaan sa puso, na parang may sinasabi, pero hindi mo pa alam kung ano ito? Baka ito na ang Diyos. Baka ito na ang kanyang pagkakataon na lumapit sa iyo. Ang paggising ng alas tatlo ng umaga ay tila kakaiba, hindi ba? Pero napansin mo na ba na maaaring may espesyal na dahilan para sa pagbangon mo? Kapag sinusubukan ng Diyos na makuha ang ating pansin, minsan kailangan nating huminto at makinig. Noong nagsimula akong manalangin sa mga oras na ito, nagbago ang lahat. Hindi na lang ito basta pagkagising sa gitna ng gabi, ito'y isang pagkakataon. At ikaw, naranasan mo na bang manalangin kapag nangyari ito? Sinubukan mo na bang itanong sa Diyos kung ano ang nais niyang sabihin? Ang gustong ipakita ng Diyos sa iyo ay maaaring eksakto kung ano ang matagal mo nang ipinapanalangin. Hindi ba nakapagtataka kung minsan, ang mga sagot ay dumarating kapag hindi natin inaasahan? Sa pagmamadali ng araw, mahirap makinig, pero sa mga oras ng katahimikan, siya ay nagpapahayag ng malinaw. Naisip mo na ba na maaaring binibigyan ka ng Diyos ng pagkakataong matuklasan ang mahalagang bagay para sa iyong buhay? Ang nais niyang sabihin sa iyo sa oras na ito ay maaaring ang susunod na hakbang na kailangan mong gawin. Kapag ginising ka ng Diyos sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga, ano kaya ang nais niyang iparating? Minsan, ang sagot na matagal na nating hinahanap ay nasa katahimikan ng madaling araw. Si Samuel, noong kabataan niya, ay narinig ang Diyos na tumatawag sa gitna ng gabi. At hindi niya alam na ito'y Diyos, hanggang sa natutunan niyang sabihin, "Magsalita ka, Panginoon, nakikinig ang iyong lingkod." Naisip mo na ba na ito ang oras na nais niyang direktang makipag-usap sa iyo?
Nagsimula akong mapansin ito sa aking buhay nang ako'y magising sa ganitong oras. Sa simula, binaliwala ko ito, pero kalaunan napagtanto ko na gusto ng Diyos ang aking pansin. At ikaw? Sinubukan mo na bang huminto at makinig? Maaaring ito na ang perpektong oras na ipahayag niya ang isang bagay na kailangan mo. Maaaring ito ay isang gabay, isang kumpirmasyon sa matagal mo nang hinahanap, o isang sagot sa matagal mo nang panalangin. Ang madaling araw ay may malalim na espiritual na kahulugan. Ang katahimikan, ang kapayapaan, ang pokus, lahat ng ito ay lumilikha ng tamang kapaligiran upang marinig ang tinig ng Diyos. Napansin mo na ba kung paano, sa mga oras na ito, tila naglalaho ang mundo sa paligid at ikaw na lang at siya ang natitira? Maaaring kaya ka niya ginising sa oras na ito. Hindi ito isang pagkakataon. Ito ay isang pagkakataon upang pumasok sa isang direktang pakikipag-usap sa may lalang. Naisip mo na ba ito? Ano kaya ang nais niyang sabihin sa iyo kapag ang lahat ay tahimik? Kaya, ano ang ginagawa mo kapag nagigising ka sa ganitong oras? Naranasan mo na bang magpagulong-gulong sa kama, sinusubukang bumalik sa pagtulog, pero ang isipan ay hindi mapalagay? Marahil ito ang perpektong oras upang manalangin. Maaari itong maging mahirap, lalo na kapag ang katawan ay nais magpahinga, pero napansin mo na ba kung paano ang katahimikan ng madaling araw ay nagdadala ng kakaibang kapayapaan? Ito ang oras na maaaring tinatawag ka ng Diyos para sa mas malalim na pag-uusap. Naranasan mo na bang manalangin sa mga oras na ito? Sinubukan mo na bang pakinggan kung ano ang maaaring sinasabi niya? Nang nagsimula akong manalangin kapag nagising ako ng alas tatlo ng umaga, may nagbago. Bigla, ang akala kong isang abala sa pagtulog ay naging isa sa pinakamakapangyarihang bahagi ng aking araw. Kamangha-mangha kung paano, sa oras na ito, tila ang lahat sa paligid ay nasa pause at natitira na lang ako at ang Diyos. Naramdaman mo na ba ito? Ano ang pumipigil sa iyo na, sa susunod na magising ka, subukan mong hanapin ang koneksyon na ito? Maaaring ito na ang pagkakataon upang maunawaan kung ano ang inihahanda niya para sa iyo, upang matuklasan ang mga sagot na hindi mo alam na hinahanap mo. Ang mga sandaling ito ay maaaring maging mapagpabago ng buhay. Natanong mo na ba kung paano magiging iba ang iyong buhay espiritual kung sinimulan mong gamitin ang mga oras ng madaling araw upang hanapin ang Diyos? Kaya, ano ang naiisip mo kapag nagigising ka sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga? Madalas, ang iniisip lang natin ay bumalik sa pagtulog, hindi ba? Pero paano kung ito ang eksaktong oras na tinatawag ka ng Diyos upang manalangin? Naalala ko ang mga unang beses na nangyari ito sa akin. Sa una, hindi ko pinapansin, iniisip na ito ay simpleng pagkawala ng antok. Pero kalaunan, may nagsabi sa akin na gamitin ang oras na iyon sa ibang paraan. Sinubukan mo na bang gawin ito? Naisip mo na ba na gawing pagkakataon para sa panalangin ang mga paggising na ito?
Nang nagsimula akong manalangin sa mga oras na iyon, nagbago ang lahat. Ang dating akala kong abala ay naging isang makapangyarihang sandali. Marahil tinatawag ka rin ng Diyos para sa ganito. Ang madaling araw ay oras ng katahimikan, oras kung kailan ang mga kaguluhan ng mundo ay tahimik na at natitira na lang ikaw at siya. At kung ito ang nais niya mula sa iyo, hindi ba sa tingin mo sulit itong subukan? Isipin mo kung paano kung, sa halip na labanan ang antok, ipagkatiwala mo ang mga sandaling ito sa Diyos. Hindi ba maaaring ipakita niya sa iyo ang isang malalim na bagay, ibigay sa iyo ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap? Maaaring ito ang susi sa bago sa iyong buhay espiritual. Naisip mo na ba kung ano ang maaaring mangyari kung gamitin mo ang oras na iyon upang manalangin at pakinggan ang tinig ng Diyos? Kapag nagising ka sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga, ano ang una mong reaksyon? Karamihan sa mga tao ay nagtatanong kung bakit ito nangyayari. Naisip mo na ba na baka ito'y isang tanda na sinusubukan ni God na makipag-usap sa iyo? Naalala ko na nagtanong din ako ng ganito at napagtanto ko na ang mga oras na ito ay punong-puno ng mga pagkakataong galing sa Diyos. Maaaring nais niya na makipag-ugnayan ka sa Kanya sa mas malalim na paraan. Minsan, sa sobrang abala natin sa buong araw, hindi natin naririnig ang Kanyang tinig. Ngunit sa mga tahimik na oras ng madaling araw, kung kailan tila tumitigil ang lahat, baka naghihintay si God na lapitan mo siya. Naisip mo na ba na ang paggising mo sa oras na ito ay maaaring direktang tawag mula sa Diyos? Baka sabik siyang ipahayag ang isang mahalagang bagay o bigyan ka ng direksyon na matagal mo nang hinahanap. Paano kung ang mga madaling araw na ito ay isang pagkakataon para sa iyong paglago sa espiritual? Ano kaya ang matutuklasan mo tungkol sa iyong sarili at sa iyong pananampalataya kung pipiliin mong manalangin? Sa tuwing nangyayari ito sa akin, nararamdaman ko ang isang kakaibang damdamin ng pag-asa. Maaaring may espesyal na gustong ipahayag si God at ayokong palampasin ang pagkakataon na iyon. Naisip mo na ba kung paano magbabago ang buhay mo kung pipiliin mong pakinggan ang tawag na ito? Ano kaya ang mababago kung, sa halip na baliwalain, hayaan mong hanapin ang kapahayagan na iyon? Kapag nagigising ka sa oras na ito, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Naisip mo na ba na ito'y isang natatanging pagkakataon na binibigay ni God sa iyo? Kadalasan, kapag nagigising tayo sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga, iniisip natin na isa na naman itong gabing hindi tayo makakatulog ng maayos, pero paano kung ito'y isang tawag mula sa Diyos? Ako mismo ay naranasan ito, at sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na ang mga oras ng madaling araw ay may malalim na kahulugan.
Ang katotohanan ay maaaring tinatawag ka ni God para sa isang espesyal na pakikipagtagpo, isang oras ng pagiging malapit kung saan nais niyang ipahayag ang isang bagay na malalim. Naisip mo na ba na habang ang lahat ay natutulog, ikaw ay may pagkakataon na makipag-ugnayan sa Mailikha? Hindi ba't kamangha-mangha iyon? Ano kaya ang ipapahayag sa iyo kung gagamitin mo ang oras na ito para manalangin at hanapin ang kanyang presensya? Nang maranasan ko ito, napansin ko na bawat paggising ay nagdadala ng bagong pag-asa. Minsan, ang nais niyang sabihin ay hindi natin kayang pakinggan sa gitna ng abala ng araw. Ang mga tahimik na madaling araw na iyon ay maaaring paanyaya para sa mas malalim na pagninilay tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Ano kaya ang sabik na ipahayag ni God sa iyo? At kung magising ka, bakit hindi mo subukang makinig? Hindi mo ba gugustuhin na matuklasan ang mensahe na mayroon siya para sa iyo? Kapag nagigising ka sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga, ano ang nararamdaman mo tungkol dito? Naisip mo na ba na ang mga oras na ito ng pagpupuyat ay maaaring isang pagkakataon mula sa Diyos para muling pasiglahin ang iyong pananampalataya? Minsan, sa gitna ng pang-araw-araw na gawain, maaaring humina ang koneksyon natin kay God. Paano kung ang mga paggising sa kalagitnaan ng gabi ay ang pagkakataong kailangan mo para muling buhayin ang apoy na iyon? Naranasan ko na ang malalalim na sandali sa paggising sa ganitong oras. Sa halip na subukang bumalik sa pagtulog, pinili kong manalangin at hanapin ang presensya ng Diyos. At maniwala ka, hindi lamang ito isang tahimik na oras, kundi isang espasyo para sa pagbabago. Ano kaya ang hinihiling sa iyo ni God sa sandaling iyon? Maaaring tinatawag ka niya para sa isang paglalakbay ng espiritual na pagpapanibago. Maaring pumasok ang tanong, sulit ba talagang manatiling gising kapag napakaakit ng kama? Pero naisip mo na ba ang mga biyayang maaaring dumating mula sa oras ng panalangin? Bawat sandali ay maaaring puno ng mga kapahayagan at direksyon na hindi mo inaasahan. Naisip mo na ba na maaaring binibigyan ka ng Diyos ng bagong pang-unawa tungkol sa iyong buhay o sa iyong mga pinagdadaanan? Ano kaya ang maaaring magbago sa iyong paglalakbay ng pananampalataya kung tatanggapin mo ang paanyayang ito at hanapin ang Diyos sa mga sandaling ito? Kung handa kang makinig, maaaring matuklasan mo na nais ng Diyos na gumawa ng bago sa iyo. Ano kaya ang sabik niyang ipakita sa iyo? Hindi mo ba sa tingin sulit ang ibuhos ang iyong oras upang tuklasin ang lalim ng kanyang biyaya? Manalangin tayo ngayon, sabay-sabay. Ano sa tingin mo? Panginoon, nagpapasalamat ako sa bawat isa na nakinig sa mensaheng ito. Naway ang mga taong tinatawagan mo, sa pagitan ng tatlo oras at lima oras ng umaga, maramdaman ang iyong haplos, marinig ang iyong tinig, at maintindihan ang iyong layunin. Huwag mo kaming hayaan na ang mga abala o pagod ay humadlang sa pakikinig namin sa iyong salita. Magsalita ka sa aming mga puso at gabayan mo kami sa bawat hakbang.
Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan, iwanan ang iyong mensahe para sa Diyos sa mga komento, at huwag kalimutang suportahan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang maipakalat pa namin ang salita ng Diyos sa iba pang nangangailangan ng espiritual na aliw. Salamat sa iyong pagsama hanggang sa dulo, naway pagpalain ka ng Diyos at magkita-kita tayo sa susunod na video.